Nakakatawang asarin yung mga taong makikitid ang pangunawa. Nakalimutan na daw natin sila. Hindi ko kayo nakalimutan. Ako pa rin naman to. Hindi nyo lang ako kaya suportahan. Uh, buddy, palusong na tayo. Good morning sa ating lahat. Para tayo nagdi-deliver. <laughs> Eh, ulam natin, uh, bulalong kalabaw. Nagdala akong long sleeve dahil isa lang daw long sleeve ni R J eh. So bigyan natin siya ng apat. Meron tayo ditong pansit Cabagan, pang merienda namin mamaya. Uh, kapit asukal. So okay na yan. Ready na tayo palusong mga kabady. Nandiyan na si Harvey. Sabi ko sa kanya eh, dapat di mo na siya lumusong kasi medyo masama pa daw yung pakiramdam niya. May, may sipon pa. Eh, kagaya nga ngayon, maulang umaga or maambon na umaga. Baka mamaya ka ako mabinat. Eh, hindi natin masyadong pwersa yan. Lalay lang. <laughs> Bye bye. Nakatawang asarin yung mga taong makikitid ang pangunawa. Ito niya mga kabady oh. Nagpa-kesame tayo tsaka tayo nagpa-spandrel. So tayo lang daw yung umaasenso. <laughs> Diba? Masama bang magpa-kesame? Yun ba yung batayan nyo para umasenso yung isang tao? Pagka nagpa-kesame, nagpa-spandrel, umasenso na agad. Di ba pwedeng pinaghirapan yan at pinag-ipunan? <laughs> Oo, kada post natin yan. Nagngingit-ngit sila. Wala kasi nung pinasukan ng ibon yung bahay namin. Oo, nag-usap na kami, nasabi namin pag-ipunan natin yung ating spandrel. Kasi pumasok na rin paniki. Kaya uh, sabi ko eh masisira yung ating bubong at saka yung yung kisame sa loob. Kaya uh, kailangan magawa natin ng paraan. So ayun, nagawa naman ng paraan mga kabady. Pero yung paraan na yun, di alam ng ibang tao. Lalo-lalo na yung mga makikita na pangunawa. Na ang alam lang nila eh nakapagpagawa ka. Pero kung hindi <laughs> pinasukan ng ibon yung mga buddy, hindi ko pa ipapagawa yun. Hindi namin pag-iipunan yun. <coughs> Dahil priority namin yung mga pag-aaral ng mga bata. Diba?
Ah. Sabi, nakalimutan na daw sila. <laughs> Pareng King. Nakalimutan na daw natin sila. Hindi ko kayo nakalimutan. Ako pa rin naman to. Hindi nyo lang ako kaya suportahan. Ha? Napakasimple lang ng sagot natin. <laughs> Ganun lang yun mga kabady, di ba? Maambon. Okay, maiba na tayo mga kabady. Okay na yun at uh, na-share ko naman na sa inyo. Hindi ko naman masyadong inaano yun. Kumbaga eh, sinabi ko lang din sa inyo <laughs> na hanggang ngayon eh, meron pa rin tao makikita ng pangunawa. Tapos pala, meron pa pala, ito pa pala mga kabady. Bakit daw hindi natin pinakikita yung hatian or yung magiging harvest namin sa farm? Halimbawa, sa gulay, uh, di daw natin sineshare sa kanila, paano daw nila malalaman? Sabi ko, eh, kung yung hindi nyo nga nalalaman, binabas nyo ako, eh, kung ano na sinasabi nyo pang malaman nyo, di ba? Eh, mas lalo na. <laughs> Tsaka sabi ko nga, mga kabady, noon pa man, sinabi ko na sa vlog na hindi lahat o hindi lahat ng galaw eh kailangan naka-vlog. So meron kasing parte na kumbaga eh, sa amin na lang. Kumbaga yun na yung privacy naman namin. Dahil lahat naman ng trabaho, lahat ng ginagawa natin sa farm, halos na i-document naman natin mga kabady ng ayos. Na-share naman ng maayos sa inyo. Pero pagdating sa mga ganong parte, dati mga kabady pinakikita ko, diba? Pero ngayon hindi na. Mas okay na kasi yung hindi alam ng ibang tao na kung kailan kami may hawak na pera. Ganon. Kasi sa panahon natin ngayon mga kabady, mahirap na eh. Diba? Sabi ko nga eh, kumita man tayo or hindi, sasabihin ko na lang sa vlog na yan, kumita tayo o natalo tayo o tumabla tayo, ganun lang. Pero yung ipapakita ko paano, ina-, paano inabot, paano naghatian, hindi na. Kumbaga private na namin yun, sa amin na yun mga kabady. Pasensya na ha, mga kabady, pero pagdating sa ganong part, mas mabuti pang sa amin na lang muna yun. Ah, hindi ko na i-document pa sa vlog natin. Kasi mahirap na mga kabady. Mahirap.
Actually mga kabady, kung, kung talagang mas, kung talagang showy ako na, talagang showy ako mga kabady, baka mas lalong manggigil yung mga tao eh. Kasi kung noon pa lang, pinakita ko na kung ilan yung na-harvest natin kalamansi at kung magkano yung pinagbentahan natin. Diba? Pero hindi ko ginawa yun kasi alam ko may mga taong alam niyo na, yun na yun. Kaya mas minabuti kong ano na lang, kumbaga wag na lang. Kasi dumarating talaga tayo sa parting ganon. So nala-, malala-, nalalaman nyo naman mga kabady kung halimbawa nagtanim kami ng gulay, kumita kami o hindi. Nalalaman nyo naman, sinasabi ko naman yan sa vlog. Kagaya nung last natin, yung ampalaya, di ba? Sabi ko sa inyo, uh, hindi naman kami natalo. Nakabawi kami ng puhunan at kumita kami. Kahit papaano kumita kami. Ang talo lang namin yung pagod sa pagtatayo ng balag. Bakit kasi? Parang dalawang beses tayo magtatayo niyan, di ba? Tinayo natin ng umpisa, tinaman ng ampalaya, tumumba. So another tayo na naman. Doon lang kami natalo, yung pagod namin sa pagtatayo ng, ng balag. Pero kung hindi yung tumumba, eh, masasabi kong ano, ano na rin, kumbaga pwede na rin. Eh, since tumumba siya, syempre, yan, wala tayong magagawa, kalamidad yun eh. So, lagay kasi ngayon mga kabady, hindi naman kasi tayo pwedeng umasa sa iisa lang. Tsaka, ano, mahirap na asahan yung isang bagay lang na pinagkakakitaan mo. Mas mainam kung marami kang uh, sideline, sideline, mga ganon. Kasi mga kabady, hindi naman paliit yung ano eh, yung konsumo ngayon eh, palaki na mga kabady. Dahil lumalaki mga bata, kailangan eh medyo lumalaki-laki rin yung kita mo dapat. O, paano mangyayari yun kung di mo gagawa ng paraan, di ba? Kailangan kumayod. Pag hindi kumayod, walang papa. <laughs> Walang pampaaral, di ba? Alam ko mga kabady, nag-uumpisa pa lang ako. Dahil karamihan sa inyo, karamihan sa mga kabady natin eh, uh, tapos na sa ganitong senaryo. <laughs> O sa ganitong ano, sa ganitong buhay na nakapagpatapos na, ngayon may mga kanya-kanyang buhay na yung mga anak nila, may kanya-kanyang pamilya na. Alam ko mga kabady, marami sa inyo tapos na sa ganito. Pero ako, sabi nyo nga, parang anak nyo na ako, parang ano, kumbaga nag-uumpisa pa lang ako dahil siyempre bata pa yung mga anak ko.
Nag-uumpisa pa lang sila mag-aral. Wala pa tayo doon sa level na uh, talagang magastos na. Ngayon pa nga lang mga kabady, nagagastosan na ako dahil syempre ilan sila, apat sila, di ba? Pero awa ng Panginoon mga kabady, lagi kong dinadasal sa kanila na mapagtapos ko lang sila, uh, bigyan pa niya ako ng maraming lakas ng pangangatawan dahil ito lang yung puhunan natin mga kabady. Which is pinoprovide naman ni God mga kabady. Uh, lagi kong pinagpapasalamat na hanggang ngayon, eh, ginagabayan niya tayo mga kabady. <clears throat> Oh! Wag! Walang kukunin si R J dyan. Ah. Bibigay ko nga dad kahapon, eh, naiwan pala yung wallet ko sa bahay. Dahil, walang barya, oh, nasa bahay.
Takot naman namin, akala.
Eh, kasi nandun yung lisensya ko, sabi ko, kaya na, wala mang pakialam doon sa laman, wala naman laman eh. <laughs> Yung lisensya ko lang.
Kinakabahan tuloy kami sa kanya, nalaglag naman.
Ang ginagawa niyo dyan? Pinagpuputol niyo yan. Eh,
Ay, pahinga na tayo.
kay mamay nga umuulan.
<coughs> Dala.
Bumalik pa kayo dito kahapon.
Hmm, welding.
Welding.
Siko, ano, wala palang ilaw dito. Ba't may solar dyan? Ay. Sabi ko kasi doon na lang kala tito dyan, tulak na natin kasi may kuryente nga doon. Diyan na lang eh ka.
Na-welding niyo.
Hmm. Ngayon yung clutch naman niya, pati naman.
Ang dalas na mapatid ng clutch nun.
Yan.
May nagtatanong tayo kabady, bakit daw natin pinuputulan yung kalamansi? Bakit daw natin pinuputulan yung ibabaw? Para po hindi siya manangkad ng husto. Bumilog muna siya. Yun po yung ating goal mga kabady. Kasi pangit kung pabod na lang siya matangkad, payat na matangkad, na walang bilog sa ibaba, na hindi siya makapal sa ibaba. Kaya kailangan mabilog siya sa ibaba na medyo hindi katangkaran. Maganda. Bukod sa magandang pitasan, eh, hindi pa hirap.
Kumbaga punggok lang siya na malapad. Pabilog. Actually late na nga eh. Kaya, kaya kasi noon nakaraan, mabunga kasi. Tsaka papabunga tayo. Hindi ka naman pwede mag-proning, top proning pagka nagpapabunga ka. No, Jay?
Pwede, pwede.
Si R J gusto putuli sa puno eh. Wag. Nag-grass cutter ako, yarihin ko yung nandun. Tatos. Gusto ko pala yung tatos na eh. Tatos. Pero lumaki no.
Hmm.
Magkano isang ganito?
Sampo, sampo.
Ayos. Dati pesos mo. Ngayon, sampung piso na. <laughs> Nagkasiro na na.
Ba't sa saan ba tayo?
So ayan mga kabady, tayo mag-grass cutter tayo doon sa, sa dulo. Konti na lang yung kalahati na lang. Nang mayari. Maambon-ambon ah. Sakto yung lusong mo, Bing. Maulan pa mo.
Kaya nga eh.
Swerte.
Gumulong pala tuti na. Pagka walang tuti, huwag mong gagamitin ha. Sisira yan. Kumunat yung ginagrass cutter namin mga kabady. Nabasa kasi ng ulan eh. Nung nakaraan grass cutter tayo, masarap grass cutter rin, malutong. Ngayon makunat. Ayusin natin itong gilid mga kabady. Na talakbuhan na ng bagong kalamansi. Kasi ito sili. Hindi pwedeng grass cutterin mga kabady kasi may maiiwan siya. Delikado sa paa. Kaya kailangan bunutin. Malakas yung ulan. Tubig tap.